Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Panibago tayong update sa pang 5 PM draw sa September 12, no? Sa 3D guide and STL combination, mga kaidol. So ang result ngayon sa 2 PM is 513. Mindanao area, last 2 13, mga kaidol. Okay, so move on tayo sa pang 5 PM draw. For combination, dalawa ang best, no? Okay, so unang guide natin is 078, 660, 379 at 647. Okay, no? Ating guide sa pang 5 PM is 078, 660, 379, 647. Dito sa ating 4 combination, mga ka-idol, may ibahagi tayo ditong best, no? Dalawa. Hopefully ay makuha natin ito ang isa combination para sa 5 PM, no? Think positive lang, mga ka-idol, manalo rin tayo. Ang best natin ito is 078 at saka 647. Okay? So yan ang ating base sa pang 5 PM draw. Kung gustong mag one combination, itong 078, mga ka-idol, the best yan, no? So sana po ito ay hindi mag-slide. Good luck and hope to win. Bye bye.